So, what's up, mga ka-agri? So, ito po yung ulam namin ngayong pananghalian. So, yung ating lunch, inihaw na tilapiyang buhi. Siyempre, na napakasarap. Ayun, on the process po ang ating inihaw na tilapia. Then, ayun po. May follower tayo na nagtatanong kung ano daw ba yung pinapakain ko sa mga manok at syempre tinanong kung ano yung purpose niya, kung para ba sa layer or breeder. So sabi niya para daw sa fertility ng mga hens niya. So ayun, sasagutin natin. Sinagot ko na rin yung tanong niya pero ayun, para po sa mga beginners at sa mga gusto magsimula. So bibigyan po natin, papasadahan natin kung ano yung ginagawa natin para mataas ang fertility at syempre magandang hatching rate ng ating mga manok. So ayun po, samahan niyo ako. So ayun mga ka-agri, sa nagtanong sa akin at syempre sa mga beginners at gusto pong mag-breed ng mga heritage breed, ng panabong or ng mga pets lang na manok. So ito po yung binibigay natin para po sa magandang quality at mataas na fertility ng itlog. So ito po yung pinapakain ko sa kanila. Produkto po ng Bimig Integra. So ito po yung para sa ating mga breeders. Bimig Integra 4000. So ayan po ay with immunoboosters plus prebiotics at plus organic selenium. So ito po, ang kagandahan nitong pagbibigay natin ng Integra 1000, ang pinakagusto ko po nito, kapag ito yung pakain natin sa ating mga manok, makapal po yung shell or eggshell na puproduce ng ating mga breeders. Kaya po hindi siya madaling mabasag, lalong-lalo na po pag nasa incubator, at napakaganda ng quality. Hindi po siya masyadong maliit, hindi naman masyadong malaki. Tamang-tama lang po na quality na pang incubator or para po sa pangpapisa ng ating mga itlog para makaproduce tayo ng sisiw. So, ayan po. At syempre, sinasabayan ko po yan ng BMP 100 na produkto ng Farmabet at Egg Pro Max. Dahil sa Farmabet, alang angat, alang tapat. So, may mga available po na 500 ml na po ng ating BMP 100 at Egg Pro Max na soon ilalabas na po sa market at sa ating mga local agrivet supplies at syempre sa ating mga online merchants. So ngayon, ang ginagawa ko po, pagkabigay po ng Integra 4000, so papainom po tayo ng Egg Pro Max sa umaga at syempre BMP 100 naman sa hapon. Ayun, at kung gusto niyo pong mas lalong gumanda ang similya, At makaproduce tayo ng mas quality ng mga sisiw, sabayan po natin ng pagbibigay ng El Toro po sa ating mga broodcock or mga roosters. So, bigay po tayo ng El Toro ng twice a week kapag nasa breeding season. Kapag nasa maintenance lang po, for maintenance, once a week lang po ang bigay natin ng El Toro Muscle Enhancer. Ito po ay merong amino acids, vitamin E na pangpataas ng similya, probiotics na pangpaganda ng gut health, at L-carnitine na pangpataas po ng libido or pangpalakas sa pagsampa ng ating mga rooster. Ito rin po ay pangpaganda ng quality ng kanilang mga pakpak at nagiging makintab po at gumaganda ang katawan ng ating mga manok. At syempre, sabayan po natin ng Bitmin Pro 357 tablet na fortified with B12 para po laging buhay ang dugo, laging mapula ang mukha, at syempre, hindi sakitin ng ating mga breeders kasi po kapag sakitin natin mga breeders, maipapasa po ng mga breeders sa ating mga magiging sisiw yung mga sakit nila. So, ito ay meron multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acid, at prebiotics na nakakapagpataas ng resistensya at kalusugan ng ating mga manok para po hindi sila magkasakit at tuloy-tuloy po ang pangingitlog. At yun po, at makaproduce tayo ng napakagandang quality ng mga manok. So, yun po. Kapag kailangan ng mga magagandang kalidad na itlog at mga sisiw, so, ang perfect po na magka-partner is Integra 4000 at syempre, mga produkto ng Farmabet na BMP 100, Egg Pro Max, at syempre produkto ng Battlecock, El Toro, Bitmin Pro 357, at syempre, kung wala po kayong BMP 100 at Egg Pro Max, pwede rin pong gumamit ng mga produkto ng Battlecock na Egg 1000 sa umaga at Bitmin Pro Powder sa hapon or sa gabi. So, yun lamang po and happy farming!